Dagdag pang balita, ICC lawyer handang harapin si PBBM para ipaliwanag ang kaso ni FPRRD. Ang balitang yan, alamin natin mula kay kapartner MJ Mondejar.
Buo ang tiwala ng legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na malakas ang laban para mapauwi siya sa Pilipinas. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng International Criminal Court o ICC ang dating presidente, kaugnay ng kampanya nito kontra ilegal na droga. Ayon kay Attorney Nicholas Kaufman, kung mabibigyan ng pagkakataon, ay handa siyang ipaliwanag ng personal kay Pangulong Bongbong Marcos ang kalagayan ng kanyang kliyente.
Between 1 to 10?
Yes.
I would say 100 if President Marcos would invite me to Manila. I'd sit down with him and I'd explain to him that nothing will happen if he allows my client to go back to Davao.
Naniniwala rin si Attorney Kaufman na walang pwedeng investigasyon sa Pilipinas na hindi aprobado ng gobyerno, kaya't hindi niya ito basta makukulong sa ICC. Handa rin siyang harapin si PBBM para dito.
No investigations can be carried out in the Philippines without the approval of the Philippines government. Otherwise, it would be a breach of sovereignty. It depends which way you look at it.
Sa ngayon, nakabinbin pa ang mosyon ng kampo ni Duterte para sa pansamantalang paglaya nito habang nalilitis ang kaso. Nakatakda na sa Setyembre ang pagdinig para sa confirmation of charges. Mahigit 80 anyos na si FPRRD at may mga iniindang karamdaman. Ayon kay Attorney Kaufman, iisa lang ang hiling ng kanyang kliyente, ang makabalik siya ng Pilipinas at mamuhay ng tahimik.
He's an old man. Let him live out his life in peace, quietly, and don't interfere with him.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sunshine.